Yes sir, ma'am. May gusto ka ba malaman sa isang kumpanya, association, church, or groups? Lalo na yung feeling mo scammer pala. Hindi naka-register sa SEC. Ganito lang po yan. Panoorin ang video na ito hanggang dulo. So mag-sample lang po tayo. Halimbawa po, may gusto kayong hanapin sa isang kumpanya. Halimbawa ito, Fortuner. Kung hindi kayo sigurado sa name ng company nyo, halimbawa, Fortuner, marami po kasing lalabas niyan kung Fortuner lang. May lending, real estate, security, club, ang dami po niyan. Lahat po na naka-umpisa na word na Fortuner, lalabas po yan. So kung alam niyo naman po yung name ng company na hinahanap niyo po, so katulad niyan, Fortuner Real Estate, yan, ito yun, oh. Pero halimbawa lang ha, click natin yan. Ayan, lalabas po siya sa unahan. Fortuner Real Estate Developer Inc. Yan. Halimbawa, ito po yung hinahanap nating company at gusto nating malaman kung sino yung mga may-ari nito. Yan. Sa ating malaman kung magkano yung capital nito, yung mga shares nila. Yan, mga kapirahan nila, mga guys. So, dito po natin hahanapin yan sa General Information Sheet. Yan. Ito po yung pinaka-latest na update po nila kung sino po yung mga stockholders nila. Sino po yung mga may-ari. Pero kung gusto nyo malaman kung sino yung pinaka unang-unang may-ari, yung pinaka-incorporators po nila, nung nirehistro po, is ito, narehistro po ng 2007. So ito po ang i-request po ninyo. I-request nyo po ito sa SEC. Ito dito po sa SEC Express System para po ipa-deliver po sa inyo. Meron po nga dalawang option yan, authenticated copy at saka plain copy. Yung authenticated po, ito po yung may tatak po yan bawat page na certified true copy po yan. Ngayon, ayan po yung price niya. At kung plain copy, yan naman po. Kung itutuloy-tuloy po natin yan, ay mamaya na natin yan. No? Sige, tuloy muna natin ha.
Submit. Halimbawa, plain copy lang. Kung gusto nyo nang i-check out, wala nang kasama, yun na po yun. Proceed to check out. Madali na po yun. Susundan nyo lang po itong mga pipilapan dito. Yan. Madali na po yan. Customer information. Tapos yung official receipt, kung ano ilalagay. At dito po, huwag kayong magkakamali dito sa delivery information. Kasi para hindi po mahirapan yung courier natin. Baka mahilo ka hanap. Ayan po. Tapos pag napilapan na po lahat yan, continue lang po. Tuloy-tuloy na po yung kung magtatanong po siya kung saan babayaran, through GCash ba or PayMaya or through bank. Madali na po yun. Kayang-kaya nyo na po yan mga guys. So balik po tayo. Halimbawa po, ayan, dito tayo sa Fortuna Real Estate. Balik tayo dito. Halimbawa naman po, itong GIS. In General Information Sheet po, dito po makikita yung pinaka-latest na stockholders. Yan. Yung mga shares po nila, capital, yung mga board of directors. Yan. Diyan po makikita. At tapos po, kung gusto nyo namang malaman po yung pinaka kaperahan po nila, kung paano po umiikot yung kaperahan nila. Ayan, yung mga gusto nyo malaman, mga income nila, balance sheet. Ito lang po ay yung i-request po ninyo, financial statement. Ayan, by year po yan. Kung ano pong gusto nyong year. Yung period date po ng 2024, fiscal year po niyan is December 31 kasi ang kadalasan niyan sa FS. So yan, December 31. Yan yung last day nila para ipapile po nila sa 2025 ng bandang April po dapat yan eh. April, May. Depende po yan sa coding. May coding po kasi yan sa SEC kung kailan kayo magpapasa ng financial statement. Pinopost naman po ng SEC yun kung kailan. At siguraduhin nyo huwag kayo magpapalate. Naku, ang laki ng penalty ngayon yan.